Maligayang pagbabalik sa Tagalog Sine Recaps. Sa araw na ito ang ikukwento ko sa inyo ang two thousand three American action movie, na pinamagatang The Last Samurai, tungkol ito sa Amerikanong sundalo na napamahal sa kultura ng Japan. Noong eighteen seventy-six sa isang convention center sa Amerika, bilang promotion ng kumpanyang gumagawa ng mga armas, ipinagmamalaki nila ang former U S Army captain na si Nathan Algren, na naparangalan ng gobyerno dahil sa ipinamalas na kagitingan sa gyera. Subalit itinuturing ni Algren na bangungot ang pinagdaan ng labanan sa gyera, nasaksihan niya na maging mga bata ay idinamay ng kanyang mga kasamahan. Trahedyang hindi mawala sa kanyang isipan, idinadaan na lang ni Algren sa pag-iinom para makalimot. Mula nang umalis sa army, naging trabaho na ni Algren ang magkwento tungkol sa gyera sa mga pagtitipon para ialok ang mga makabagong armas. Pero dahil sa nakainom nagpaputok ito at natakot ang mga nanunood, dahilan para magalit ang manager ng kumpanya sa ginawa ni Algren, at tanggalin na si Algren sa trabaho. Nagulat si Algren nang lapitan siya ng dating niyang kasamahan sa army na si Sergeant Gant, kung saan niyaya nito si Algren sa isang restaurant. Nag-alok si Umura, ang chief adviser ng Emperor ng Japan, na magtrabaho sa kanila si Algren at turuan gumamit ang Japanese Army ng mga armas na binili nila sa Amerika. Dahil ibig ng Emperor na matapos na ang kanilang problema sa mga rebeldeng samurai na hadlang sa programa ng gobyerno. Tumanggi si Algren sa alok ni Umura. Ayaw ni Algren na muling makasama ang dati niyang opisyal na si Colonel Bagley, na nag-utos noon na i-massacre ang buong village ng mga Indian, na pati mga pamilya ng kanilang kalaban ay walang awang pinagpapatay. Pero walang nagawa si Algren kundi sumunod sa utos ng militar ng Amerika, na tumulong para sa military modernization ng kaalyado nilang bansa. Pagdating ni Algren sa Yokohama Harbor, Japan, si Graham ang sumalubong sa kanya na magsisilbing translator. Ipinagmalaki ni Graham na mayaman at mabilis ang progreso ng Japan. Para lalo silang umunlad, kumuha din ng emperor na magagaling na mga engineer, architect, abogado na galing pa sa iba't ibang bansa para magturo sa mga Japanese. Sinabi ni Graham na maswerte sina Algren dahil pumayag ang emperor na makaharap sila. Hindi lahat ng Japanese at mga bisita ay nakita na ang emperor. Nagpasalamat ang emperor na si Meiji sa pagpapaunlak nina Algren na magturo sa Japan. Hindi nga lang makapaniwala si Algren na masyado pang bata ang bagong emperor.
That appeared before my eyes!
July twenty-second, eighteen seventy-six. For six months' work, I am to receive three years of captain's pay.
Sa anim na buwan, naging hamon kay Algren ang pagsani sa Japanese Army, nahihirapan ang mga sundalo sa paggamit ng bago nilang armas. Ganun pa man ginagampanan mabuti ni Algren ang trabaho, dahil ang anim na buwan niyang sweldo ay katumbas ng tatlong taong sweldo niya sa U S Army. Isang araw nagalit si Omura dahil nilusob ng mga samurai ang isang bayan, na may mga tauhan si Omura na gumagawa ng riles ng tren. Inutos ni Omura na hulihin ang pinuno ng mga samurai na si Katsumoto. Sinabi ni Algren na hindi pa marunong gumamit ng baril ang mga sundalo kaya matatalo sila sa labanan. Para patunayan inutos ni Algren sa isang sundalo na barilin siya nito. Sa takot ng sundalo na siya ang mabaril ni Algren, napilitan itong magpaputok pero hindi tinamaan si Algren. Si Omura pa rin ang nasunod. Nag-utos si Colonel Bagley na maghanda ang mga sundalo dahil sila naman ang lulusob sa teritoryo ng mga samurai. Sinabi ni Graham na itinuturing bayani ng mga tao si Katsumoto. Nagsilbi si Katsumoto sa dating emperor kasama si General Hasegawa, na isa ring samurai at kasamahan noon ni Katsumoto. Nalaman ni Algren na isang big-time contractor si Omura, pag-aari nito ang malalaking project ng gobyerno, isa na ang paglagay ng tren at paggagawa ng mga riles. Nang marating na nina Algren ang bukana ng teritoryo ng mga samurai, naramdaman ni Algren na nasa paligid na ang mga kalaban kaya pinaposisyon na nito ang mga sundalo. Nag-utos si Colonel Bagley na sa likod pumosisyon si Algren at hayaan na lang nito ang mga sundalo ang makipaglaban. Pero hindi sumunod si Algren, ayaw nitong iwan ang kanyang mga tauhan, ganun din si Sergeant Gant, hindi ito umalis para samahan si Algren. Maya-maya may narinig silang ingay na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nakita ni Algren sa ikinikilos ng mga sundalo na natatakot na makasagupa ang mga samurai. Nataranta ang mga sundalo nang lumakas na ang ingay at nakita na nilang paparating na ang mga kalaban. Sumigaw si Algren na hintayin ang kanyang hudyat, pero dahil sa takot isang sundalo ang nagpaputok na sinundan din ng iba. Malayang nakalapit ang mga samurai at wala ng oras ang mga sundalo na makapaglagay ng bala. Ang ilan sundalo ay lumaban pero karamihan ay nagtakbuhan habang hinahabol ng taga ng mga samurai. Patuloy na nakipaglaban sina Algren kahit iniwan na sila ng kanilang mga kasamahan, pero hindi sila umubra sa bangis ng mga samurai hanggang isa-isa nang mapatay ang mga sundalo. Isang samurai na nagngangalang Hirotaro ang siyang nakapatay kay Sergeant Gan. Naiwan na lang na mag-isang nakikipaglaban si Algren, kahit napapaligiran na at nasugatan, hindi sumusuko si Algren, buong tapang itong lumalaban. Habang sa di kalayuan nasaksihan ni Katsumoto ang nangyayari, nakita nito na hawak-hawak ni Algren ang bandilang may larawang puting tigre, kung saan palaging napapanaginipan ni Katsumoto ang puting tigre na lumalaban sa mga samurai, na hindi takot mamatay tulad sa ginagawa ni Algren.
Dahil sa maraming dugong lumabas sa sugat ni Algren nang hina na ito, ganun pa man desidido ang mga samurai na patayin si Algren. Sumugod si Hirotaro at inundayan ng taga si Algren, pero nang maputol ang kahoy mabilis na naitusok ito ni Algren sa leeg ni Hirotaro. Nang makita ng mga samurai na patay nang bumagsak si Hirotaro, sabay-sabay ang mga itong sumugod, pero pinigilan sila ni Katsumoto. Nag-utos si Katsumoto na dalhin si Algren. Habang dala-dala si Algren ng mga samurai, nakita ni Algren na pati si General Hasegawa ay nahuli rin ni Katsumoto, pero mas pinili pa ni General Hasegawa na magsapuko, isang tradisyon ng mga Japanese na ayaw maging bihag at sumuko, ay hinaharap na lamang nito ng maaga ang kamatayan para mapanatili ang dignidad at paghingi ng kapatawaran. Dinala ng mga samurai si Algren, at di nagtagal narating na nila ang isang komunidad na tahimik at mapayapa. Hindi nila pinatay si Algren, bagkus inutusan ni Katsumoto ang kanyang kapatid na si Taka, na gamutin ang sugat ng kanilang bisita. Napatingin si Algren sa maamong mukha ni Taka, nagpapahiwatig si Algren ng pasasalamat. Pero ang hindi alam ni Algren, si Taka ay asawa ni Hirotaro, ang samurai na kanyang napatay sa kanilang sagupaan. Hindi nakatiis si Taka sa nararamdamang galit kay Algren, nagtanong ito kung bakit kailangan pang buhayin si Algren. Sinabi ni Katsumoto na tulad ni Hirotaro, isa ring sundalo si Algren na may sinumpaang tungkulin, nagkataon lang na naunahan ni Algren si Hirotaro kaya ito namatay. Pero hindi sayang ang buhay ni Hirotaro, namatay itong may karangalan dahil ipinagtanggol nito ang kanilang prinsipyo. Maging ang kanang kamay ni Katsumoto na si Ojiyo nagtanong kung bakit dinala pa nila si Algren sa kanilang lugar. Sinabi ni Katsumoto na may parating na malaking labanan kaya kailangan nilang maghanda, malaking bagay kung mapapag-aralan nila ang bago nilang kalaban, tulad ni Algren. Lumipas ang mga araw kahit naguguluhan si Taka, na sa kanyang bahay nanuluyan ang lalaking pumatay sa kanyang asawa, sumunod pa rin siya kay Katsumoto na alagaan si Algren. Kasabay ng pagpapagaling ni Algren sa kanyang sugat, dahan-dahan din itong nakawala sa pagkalulong sa alak. Di naglaon gumaling na si Algren sa kanyang sugat at bumalik na ang kanyang lakas, pero laking gulat ni Algren nang makita sa bahay ni Taka, ang kasuotan ng samurai na kanyang napatay sa labanan. Sa malaking templo dinala ng isang samurai si Algren, nakilala ni Algren si Katsumoto. Nagpakilala rin si Algren at nagtanong kung bakit siya dinala ni Katsumoto. Sinabi ni Katsumoto na kapag tagsibol na, mawawala ang mga snow sa daan, maaari nang umalis si Algren. Nagulat si Algren nang malaman na kapatid ni Katsumoto ang gumamot sa kanya na si Taka, at asawa ni Taka ang napatay ni Algren na samurai. Walang magagawa si Algren kundi maghintay ng magandang panahon para makabalik siya ng kampo. Yun nga lang pansin ni Algren na hindi siya tanggap ng mga tao roon, kalaban pa rin ang turing nila kay Algren, maliban sa anak ni Katsumoto na si Nobutada, na maayos ang pakikiharap. Pero nakukonsensya si Algren na siya ang naging dahilan, kaya nawala ng ama ang mga anak ni Taka. Isang araw naglaro ng wooden katana ang anak ni Taka na si Haijen.
Nakita ni Algren na nahulog ang wooden katana ng kalaro ni Haigen kaya dinampot ito ni Algren. Ang hindi alam ni Algren sa tradisyon ng laro, dahil dinampot niya ang armas, obligadong si Algren na ang makikipaglaban. Pinagbigyan ni Algren ang makipaglaro, pero hindi niya akalaing tinutuon ni Haigen ang pag-atake, pinigilan na lang ito ni Algren bago pa makapangsakit ang bata. Napadaan si Ogio at galit na pinabibitawan kay Algren ang wooden katana. Hindi maintindihan ni Algren ang salita ni Ogio, akala niya ay naghahamon si Ogio dahilan para humanda si Algren. Nakita ni Ogio na lalaban si Algren kaya napilitan itong umatake. Sa di kalayuan nakikita ni Taka na hindi pa maigalaw ni Algren ang kaliwang balikat, kaya nahirapan si Algren sa pakikipaglaban. Sa isip ni Taka ay dapat niyang ikatuwa na makitang masaktan si Algren, nararapat lang na pagbayaran ni Algren ang pagpatay sa kanyang asawa. Pero nagulat ang lahat nang muling bumangon si Algren, at muling tinanggap ni Algren ang malalakas na hataw ni Ogio. Naguluhan bigla si Taka dahil imbis na matuwa, ay awa ang kanyang naramdaman para kay Algren, na kahit nanghihina na ay paulit-ulit bumabangon. Maging si Ogio ay naawa na rin kaya inilayo na lang nito ang wooden katana kay Algren. Sinabi ni Katsumoto na kahit nasaktan si Algren ni Ogio, may kunting aral na napulot si Algren sa nangyari, dahil ang pamamaraan ng samurai ay bushido, na ang ibig sabihin ay disiplina, ang maglingkod sa bayan higit pa sa sarili, at ang mamatay na may karangalan. Para kay Algren na binabagabag ng nakaraan, isang malalim ang kahulugan para sa kanya ang sinabi ni Katsumoto. Nakita ni Algren na dahil sa disiplina at hindi lang sarili ang iniisip, kahit simple pero masaya ang pamumuhay ng mga samurai. Naging madalas ang pag-uusap ni Algren at Katsumoto. Interesado rin makinig si Katsumoto sa buhay ni Algren. Nalaman ni Algren ang tunay na kahulugan ng salitang samurai, ay ang maglingkod, kaya naman para makapaglingkod na maayos ang mga samurai, halos araw-araw silang nag-e-ensayo ng iba't ibang estilo ng pakikipaglaban. Sa pagdaan ng mga araw, dahan-dahan napapamahal si Algren sa nakikita niyang kultura sa komunidad, hanggang magkainteres itong maranasan kung ano ang buhay ng isang samurai. Ilang buwan ang lumipas natutunan ni Algren ang pakikibagay, mula sa pagsusuot ng damit ng mga samurai, at ang pagsasalita sa kanilang lengguwahe, at ang kapayapaan na kanyang hinahanap. Nagbunga ang ginawang disiplina at pagtsatsaga ni Algren sa pagsasanay, labis na humanga si Ogio at mga samurai na naging mabilis ang kilos at husay ni Algren sa paghawak ng katana. Napalapit si Algren sa mga anak ni Taka at ituring na para ng mga anak niya ang mga bata. Kaya naman hindi mapigilan ni Taka na mawala ang galit at gumaan ang loob kay Algren.
Nagkaroon ng pagkakataon si Algren na humingi ng tawad kay Taka, naunawaan ni Taka na sumunod lang sa tungkulin si Algren, kaya ibinigay ni Taka ang kapatawaran. Tutol man ang isipan ni Taka, pero tuluyan na siyang umibig kay Algren. Isa sa mga nagustuhan ni Taka ay ang pagiging matulungin ni Algren sa gawaing bahay, at pagtratrato kay Taka na hindi bilang utusan, na wala sa ugali ng mga samurai. Ang hindi alam ni Taka, lihim na ring may pagtingin sa kanya si Algren, nahihiya lang itong magtapat dahil sa kanilang sitwasyon. Isang gabi habang nagkakasiyahan ang mga samurai, nasa entablado si Katsumoto para aliwin ang mga residente, wala silang malay na may mga dumating na ninja, at tahimik na nagsipag akyatan sa bubong. Nakita ni Algren ang panganib, agad itong nagbigay babala kaya nakaiwas si Katsumoto sa pana, at ang katabi nito ang tinamaan. Nagpulasan ang mga samurai habang nagpapaulan ng pana ang mga ninja, nagsilabasan rin mula sa dilim ang marami pang ninja, habang prinotektahan ng mga samurai si Katsumoto. Dali-daling kinuha ni Algren si Taka at mga bata saka dinala sa loob ng bahay, nagmamadali ding ipinasok si Katsumoto ng kanyang mga tauhan sa loob. Humarang si Ojio at iba pang samurai sa labas ng bahay, hinarap nila ang mga sumusugod na mga ninja para hindi makapasok at makalapit kay Katsumoto. Pero may mga ninja nang naghihintay sa loob at mabilis na sinugod sina Katsumoto, maging si Algren ay nagulat nang sumulpot sa harap niya ang isang ninja. Dinampot ni Taka ang patalim at inunahan ang ninja na papatay sana kay Algren. Dalawang ninja pa ang sumugod at pinagtulungan na si Algren, tumakbo si Haigen, kinuha ang katana ng kanyang ama para ibigay kay Algren, pero hinarang ito ng ninja. Nakita yon ni Algren kaya pinilit nito mapatay ang ninja at nagmamadaling iniligtas ang bata. Napatay ng mga ninja ang mga katabing tauhan ni Katsumoto, pero dumating si Algren at tumulong kay Katsumoto sa labanan, hanggang magapi nila ang mga ninja na nasa loob ng bahay. Habang sa labas na ubos din ni na Ojio ang lahat ng kalaban. Sinabi ni Katsumoto na si Omura ang nag-utos sa mga ninja, hindi rebelde ang mga samurai dahil naglilingkod pa rin sila sa emperor. Pinapalabas ni Omura na rebelde ang mga samurai, para magamit ni Omura ang Japanese army na patayin sila. Dahil si Katsumoto lang ang tutol sa gusto ni Omura na alisin na ang dating mandirigma ng Japan na mga samurai, at palitan na makabagong sundalo na nasa ilalim ng Amerika. Hindi pa marunong magpalakad ng gobyerno ang bagong emperor kaya sinasamantala ni Omura. Hindi alam ng emperor na ginagamit lang ni Omura ang pondo ng gobyerno para sa kanyang mga negosyo. Inimbitahan ng emperor si Katsumoto na dumalo sa pagpupulong ng Japanese Council sa Tokyo. Isinama na ni Katsumoto si Algren para makabalik na ito sa trabaho. Nagulat si Algren nang makitang lalong lumakas ang puwersa ng Japanese Army dahil sa pagbili ng mga bagong armas sa Amerika. Nang makausap ni Katsumoto ang emperor, sinabi ni Katsumoto na dahil sa modernisasyon ay mawawala ang sarili nilang kultura at ang mga samurai. Nagtanong ang emperor kung ano ang dapat nilang gawin, pero sinabi ni Katsumoto na ang emperor lang ang magdedesisyon para sa kabutihan ng bansa. Inalok ni Omura ng bagong kontrata si Algren na mas malaki ang bayad para pamunuan ni Algren ang Japanese Army na lipulin ng mga samurai.
Hindi pumayag si Algren, nagdahilan ito na babalik na siya ng Amerika. Nang makaalis si Algren, nag-utos si Omura na hindi na palabasin sa Tokyo ng buhay si Algren at Katsumoto. Habang naglalakad hinarang si Algren ng mga tauhan ni Omura, napaligiran na si Algren at hindi na makakaiwas kaya nagpasya itong lumaban. Inihanda ni Algren ang kanyang paa at mga kamay, saka mabilis na inagaw ang katana ng lalaking malapit sa kanya, sabay wasiwas sa katawan ng mga kalaban. Sa bilis at taktikang natutunan ni Algren, madaling bumagsak ang mga kalaban na walang buhay. Samantala dumating si Katsumoto sa pagtitipon ng council, hindi pumayag si Omura na may daladalang armas si Katsumoto, dahil may ginawa na silang batas na bawal magdala ng armas tuwing may pagtitipon. Pero sinabi ni Katsumoto na hindi ipinaalam sa kanya ang batas, kaya hindi nito isinuko ang dalang armas. Nag-utos si Omura na arestuhin si Katsumoto, nakita ni Katsumoto na nagsawalang kibulang ang emperor, at hinayaang si Omura ang magdesisyon. Nalaman ni Algren na nasa peligro si Katsumoto, hindi bumalik ng Amerika si Algren, bagkus nagpatulong ito kay Graham na makapasok sa pinagkulungan at itakas si Katsumoto. Paglabas nila isang bantay ang nakapagpaputok, kaya naalarma ang mga sundalo, at pinaulanan sila ng bala. Nabaril si Nobutada at dali-daling sinaklolohan ni Algren. Sinabi ni Nobutada na nararamdaman niyang hindi na siya magtatagal, kaya nakiusap siya sa kanyang ama, na hayaan na siyang maiwan, para magampanan ni Nobutada ang tungkulin bilang samurai. Ayaw man ni Katsumoto pero kailangan niyang umalis para sa kanyang mga nasasakupan. Nang makaalis na sina Katsumoto, ginamit ni Nobutada ang natitirang lakas, para maharang ang mga sundalo at makatakas ang kanyang ama. Nagmamadaling bumalik sina Katsumoto sa kanilang nayon, inihanda nila ang kanilang mga gagamiting armas, alam nilang lulusob ang mga sundalo ni Omura para ubusin sila. Inaasahan ni Katsumoto na dalawang libong sundalo ang darating laban sa mga samurai, na mahigit lamang limang daan. Agad nagplano sina Algren ang gagawin kung paano haharapin ang Japanese Army, na may mga bago at malalakas na armas. Nag-aalala si Taka at anak nitong si Haigen na sasama si Algren sa labanan, natatakot sila na baka hindi na rin makabalik pa sa kanila si Algren. Ibinigay ni Taka ang kasuotan ng kanyang asawa, sinabi ni Taka na karangalan ng kanilang pamilya, na iyon ang gamitin ni Algren sa labanan. Bago umalis si Algren hindi na nila napigilan pa ang kanilang nararamdaman. Noong May twenty-six, eighteen seventy-seven, dumating ang araw na kinatatakutan ni Taka, lumabas ng bahay si Algren bilang isa ng ganap na samurai. Binigyan si Algren ni Katsumoto ng katana, tanda ng pasasalamat sa pakikiisa ni Algren sa prinsipyo ng mga samurai. Maya-maya ay binigay na rin ni Katsumoto ang hudyat sa mga samurai na humanda sa labanan.
Nakita ni Omura ang pagdating ng mga samurai at handa ng makipagtuos, pero porsigido si Omura na patayin na si Katsumoto at lahat ng mga tauhan nito. Nag-utos si Omura na pasabugan na ang mga rebeldeng samurai. Sa di kalayuan nalulungkot si Graham na nasasaksihan kung paano manindigan ang natitirang lahi ng mga samurai ng Japan, na nagbabadyang hindi na makita pa sa mga susunod na panahon. Nang simulan ng bombahin ng Japanese Army ang mga samurai, sunod-sunod ang naging pagsabog sa kinatatayuan ng mga ito kung saan marami din ang namatay. Natuwa si Omura nang makitang natakot ang mga samurai at umatras, kaya muling nag-utos si Omura na lumusob ang isang batalyon ng mga sundalo. Subalit hindi alam ni Omura na estratehiya lang nina Algren ang pag-atras ng mga samurai, para lumapit ang mga sundalo sa patibong. Nang ibigay na ang hudyat, isang palasong lumiliyab ang pinalipad ng samurai para sumiklab ang malaking apoy, at kumalat ang makapal na usok sa paligid. Nataranta ang mga sundalo, maya-maya sila naman ang pinaulanan ng daan-daang palaso ng mga samurai, maraming sundalo ang tinamaan at namatay. At iyon ang hinihintay nina Algren para lumabas na sa pinagtataguan at sumugod, wala nang pagpipilian ng mga sundalo kundi ang lumaban at harapin ang parating na mga samurai. Subalit bago pa man makalapit ang mga samurai, halos kalahati na ng mga tauhan ni Katsumoto ay nabaril at napatay na ng mga sundalo. Ganun pa man nagpang-abot pa rin ang dalawang panig, ang mga dating mandirigma laban sa mga makabagong mandirigma ng Japan, at dahil bihasa sa labanan ng malapitan ang mga samurai, mabilis na nag-api ang mga sundalo. Nagalit si Omura na wala nang nakabalik pa sa nauna niyang pinasugod na mga sundalo, kaya nagpasya itong ipadala ang isa pang batalyong sundalo, pero nagulat ang mga ito sa paglabas mula sa likuran ng maraming samurai sa pamumuno ni Ojio. Ilang saglit pa lalong umigting ang sagupaan ng mga sundalo at samurai sa lugar, kahit sugatan na ang mga samurai patuloy pa rin ang mga ito na lumalaban. Nang matahimik ang lugar, tapos na ang sagupaan. Sinabi ni Algren na hindi na nila kakayanin ang susunod na paglusob ng mga sundalo, dahil sa iilan na lang silang natitirang buhay. Nagpasya si Katsumoto na ituloy pa rin ang laban kahit maubos pa sila, pero ibig ni Katsumoto na umalis na si Algren. Tumanggi si Algren, nagpasya rin itong sasamahan niya si Katsumoto kahit saan. Kinabahan si Omura nang makita mula sa makapal na usok, lumabas ang mahigit apat na pung mga samurai na handang lumusob sa kanyang kinatatayuan. Inutusan agad nito si Colonel Bagley na harangin si Katsumoto. Nang lumusob na sina Katsumoto, sunod-sunod ang pagbomba ng mga sundalo, walang tigil din sa pagpaputok sina Colonel Bagley, dahilan para ikasawi ng ibang mga samurai kasama si Ojio. Kahit sugatan na sina Algren, nagawa pa rin itong makalapit kina Colonel Bagley at napatay ito ni Algren. Lalong natakot si Omura na makalapit sina Katsumoto, nag-utos itong gamitin ang Gatling guns, sinalubong ng mga bala sina Katsumoto, na isa-isa silang tinamaan at bumagsak.
Napaiyak ang imperial captain na makitang patay na ang mga samurai at lupaypay na rin si Katsumoto, ang mga mandirigmang kinikilala mula pa noon ng kanilang mga ninuno. Hindi na ito nakatiis at kusang nag-utos na itigil na ang pagbaril. Humiling si Katsumoto na tulungan siya ni Algren na isagawa ang seppuku bago siya mahuli ng mga sundalo, na siya namang ginawa ni Algren. Nakita ng imperial captain ang pagkamatay ni Katsumoto, lumuhod ito at ang mga sundalo para magbigay respeto. Habang kausap ng American Ambassador ang Emperor para papirmahan ng treaty, kung saan sa Amerika lang sila bibili ng mga armas at ang Amerika ang magsasanay sa Japanese Army. Pumayag ang Emperor na pumasok si Algren, ibinigay ni Algren ang katana ni Katsumoto. Nang mahawakan nito ang katana, naalala nito ang sinabi ni Katsumoto, kaya nagbago ang isip ng Emperor, hindi na nito itutuloy pa ang treaty. Sinabi ng Emperor na ibig lang niyang maging moderno at malakas ang bansa, pero hindi dapat kalilimutan ang kanilang kultura at kung saan sila galing, tatayo sila sa sarili at hindi magpapasailalim sa mga banyaga. Nagalit ang American Ambassador at umalis, tumutol din si Omura sa desisyon ng Emperor. Pero nagalit ang Emperor, inalis nito si Omura sa pwesto, at nagbantang kukunin ang mga kayamanan ni Omura, kung hindi susunod si Omura maaari niyang gamitin ang katana para magseppuku. Naduwag si Omura at tumangging kunin ang katana. Sa huli bumalik si Algren sa nayon ni Katsumoto, para doon mamuhay ng payapa kasama si Taka. Ibig po naming magpasalamat sa aming subscriber na si Makinto Bernalyn ng Kuwait sa pagbigay ng maagang pamasko. Binabati po namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Deo Cabangen ng Samar, Charles Mones, Marjon Garcia, eighty-eight Crispy Chain Garlic Sauce, Aaron Dre Pamor ng San Jose Mindoro, Jeremy Sinita ng Masbate City, Abdul Najer Kali ng Koronadal City, Kevin Alday ng Cebu, Sharon Manalo ng Ilocos Norte, N D ng Saudi Arabia, Elmer Talag ng Trece Martires Cavite, Jonathan Rilo ng Tagum City, Rafi Ramos ng Taguig City, Franz Robert Feliciano, Folds Amazing Stories, Andog Family ng Kabacan North Cotabato, Reynanti Adzi ng Riyadh Saudi Arabia, Jory Laylay, Alhatim Panulong ng Lanao del Sur, Rolly Amerila, Ramil Dupio, Mau James, Alejandro Barrios ng Midsayap North Cotabato, Ariel Pineda ng Magalang Pampanga, Joe Neyman Sinades, Emi Garcia, Mark Joseph Valoroso ng Puerto Princesa City, Palawan, Mara eight four three, Glenn Mac Vietnam, D J G ng Lucky Builders, Eileen Baring, Joseph Dayuhan ng Cagayan de Oro, Istalan Gabuan ng Saudi Arabia, Edwin Tarampi ng Caloocan City, Jimmy Galvan ng Kinamayan Davao del Norte. At sa mga hot mama ng Balangasan Central Elementary School na sina Marilyn Clavero, Sherilyn Albarracin, Grace Dingal Leonardo, at Joy Obni Maga.
At sa masigasig na grade five teacher ng Balangasan Central Elementary School, Pagadian City, na si Ma'am Ayla May Padayaw. Marami pong salamat sa panunood, ingat po kayo palagi.